Ito rin po ang paniniwala natin. Wala talagang lihim na hindi nabubunyag. Wala talagang sekreto na hindi nabubuking. Ito nga, unti-unti na pong naglalabasan ang napakaraming baho na itong mga Duterte, ni Digong in particular. Wala talagang hindi nabubuking, sabi ni Senator Risa Hontiveros. Ipinunto niya na, yun nga, makaraang ibinunyag na Health Secretary Francisco Duque the third sa harap ng oversight hearing ng House Committee on Appropriations na iniutos ni Duterte ang paglipat sa pondo, sa bilyon-bilyong pondo, forty-seven point six billion if I'm not mistaken, para sa pagbili ng COVID nineteen supplies sa twenty twenty. Yun lang. Duterte should at least, or very least, explain the policy considerations that resulted in his directive to Secretary Duque. Alright. Ano bang, ano bang problema kung uh, nagdesisyon na i-transfer from D O H to Department of Budget and Management, yung nagpo-procure ng mga services, procurement service ng Department of Budget and Management. Malaki po kasi ang problema dahil yung company na inatasan na mag-supply ng mga COVID nineteen uh, equipment at kung ano-ano pa, ay meron pong anomalya. Meron pong uh, hindi mo talaga ubos maisip na ito ay uh, hindi mo maubos maisip na nagkataon na ang isang fly-by-night, abay biglang sumulpot ang Pharmally, napakaliit na na kumpanya at kailan-kailan lang nga na na um, nabuo. Pero yun po ang yun po ang inatasan na mag-supply uh, ng mga COVID nineteen uh, equipment and materials nga para sa atin. So talagang kaduda-duda. Since Duque made his uh, this statement under oath, former President Rodrigo Duterte should be included in, in the investigation, especially since it can be proven that he was introduced to Pharmally officials by Michael Yang, his special advisor, in twenty seventeen. So Michael Yang introduced Duterte sa Pharmally officials. At yun na nga po ang nangyari. Mahirap nang i-explain kung anong kabulastugan ang ginawa ng Pharmally. Mahirap nang maarok ng mga ordinaryong kababayan natin kung bakit matatawag na scandal or issue, malaking issue etong ginawang ito ng Pharmally. Pero ang totoo niyan, bottom line, merong gustong makinabang sa mga transaksyong ito. At sino nga ba ang, ang, ang gustong makinabang? Siguro alam na natin lahat yan. Kaya dapat talagang isama sa investigasyon. Nahaharap ngayon si Digong sa napakaraming investigasyon. Sigurado nakakapagod yan. At sigurado tayo, unti-unti rin pong ilalaglag yan ng mga taong nagamit niya, ng mga taong uh, nasa paligid niya, dating suportado siya halimbawa, pero unti-unti nga, sabihin na natin uli, na makukonsyensya yung mga yan at magsasalita at ilalabas ang baho na ng si Digong. Ayan, unti-unti na pong nangyayari. Good luck!